Ikinagulat ng pamunuan ng Barangay Bacayao Norte ang pagkakatuklas ng mga otoridad sa ilegal na paggawa ng paputok sa kanilang nasasakupan. Ito ay matapos magkaroon ng dalawang magkasunod na raid ng kapulisan ng Dagupan City sa nasabing barangay. Ayon kay Barangay Captain Diosdado Maramba, hindi nila inaasahan na may ganitong aktibidad sa kanilang lugar dahil ang mga pagawaan ay natagpuan sa liblib na mga sitio gaya ng Bukig at Kanyugan, malayo sa residential area. Anya na wala silang kaalam-alam na may nagaganap palang ganitong aktibidad sa kanilang nasasakupan dahil sa mga nakalipas na taon ay hindi naman sila nagkakaroon ng ulat tungkol dito. Saad nito na ang mga lugar na ito ay malapit sa dike at may nakatayong mga barong-barong na nagsisilbing imbakan at pagawaan. Pagbabahagi pa nito na ang mga naganap na raid ay walang nahuling indibidwal dahil hindi naman tinitirhan ang mismong mga pagawaan. Dahil sa insidente, patuloy ang paalala ng barangay sa kanilang nasasakupan na ipagbigay alam sa kanila kung may makikita muling gumagawa o nagtatago ng paputok sa mga lugar na na-raid. Ayaw umano nilang maulit ang trahedyang nangyari sa Barangay Tebeng dahil sa pagsabog.
Sir, nabigla kami nung may nag-raid na pulis kasi hindi namin alam yon na may gumagawa pala ng paputok dahil liblib na kasi yon. Kala namin may walang gumagawa nung panahon na yon kasi nagsasabi rin ako na bawal gumawa. Kaya hindi namin akalain nung biglang nag-raid ang pulis na mayroon palang gumagawa doon sa banda ron sa may dike po. Ay liblib na yon, kaya hindi namin alam. Hindi namin naikutan kasi yon. Kung may nagpaparesponde siguro, baka maikutin namin, mabawalan po namin sila.
Kap, ilang sitio po ang meron nito at ilang?
Sa may Sitio Bukig, tapos Sitio Kanyugan po. Ang Kanyugan po, sa may kanan po, pagpasok mo sa may Kanyugan, lahat ng kanan po, sakop pa ng Bacayao Norte. Sa may Sitio Bukig po, sa may sakop pa namin talaga yun dahil Bacayao Norte po pa yun. O, binalaan ng mga pulis na ihinto na yung mga illegal na gumagawa dahil baka may maputukan. Kaya sa awa ng Diyos, huminto na rin sila po. Kaya hindi kami rin nagkulang ng mga barangay council na ihinto na yung mga illegal na ginagawa po. Kasi masama pag nahuli sila, kawawa naman sila. Kaya huminto na kayo, sabi namin. Umikot na rin kami na hinto na yung mga illegal po na paputok. Kaya sinabihan namin, baka magaya doon sa may sumabog sa Tebeng, kaya nagpaalala kami sa kanila na parang para hindi na maulit yung nagawa sa Tebeng po. Oh, baka may mangyaring masama sa kanila, kawawa naman sila.
Para sa programang Zona Libre, Patrol numero 5, Bombo Libre Dacumos nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!